Nananatiling misteryoso at palaisipan pa rin ngayon kung nasaan si Pastor Apollo Quiboloy matapos na madetect ang heartbeat ni Pastor sa KOJC compound. Naniniwala ang PNP na nagtatago ito sa underground bunker hanggang sa nauwi sa paghuhukay. Hanggang saan kaya ang paghuhukay na ito at gaano kasigurado ang PNP sa kanilang hinukay? Andito kaya si Pastor Apollo Quiboloy sa ilalim nito? Alamin natin yan sa videong ito. Tiwala ang Philippine National Police na bilang na ang araw ni Kingdom of Jesus Christ KOJC leader Pastor Apollo Quiboloy na pinaniniwala ang nagtatago sa underground bunker ng KOJC compound matapos na madetect ang heartbeat nito. Ayon sa PNP, na-detect ang heartbeat ni Pastor Quiboloy matapos na gamitin ng PNP ang kanilang ground penetrating radar sa underground bunker na nasa KOJC compound. Sa ngayon anya, hinahanap nila ang pasukan ng bunker na ito. Sa katunayan umano, maraming heartbeats ang nadetect sa bunker na indikasyon na posibleng nasa ilalim ng lupa nagtatago si Quiboloy. Nabatid na ang ground penetrating radar ay naglilikha ng imahe sa pamamagitan ng radar pulses. Natutukoy din nito ang heartbeats, kilos at heat signature. Sa mahigit isang linggong paghahanap sa pastor, lumutang sa social media ang isang malalaking butas na ito na hinukay ng miyembro ng mga kapulisan. Ito ay sa bahagi ng Jose Maria College o GMC na sakop din ng Kingdom of Jesus Christ na pag-aari pa rin ni Pastor Quiboloy. Umani ito ng batikos mula sa mga taga-suporta ng pastor at mga miyembro ng KOJC. Anila, tila hindi na si pastor ang pinaghahanap nito, parang naghahanap na ito ng ginto. Nanawagan naman ang Legal Counsel ng Kingdom of Jesus Christ na si Attorney Israelito Torreon kay Philippine National Police PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil na bigyan sila ng access na makapasok sa Jose Maria College basement. Ito ay matapos umano nilang mapag-alaman na sa ika-11 araw ng paghahanap ng kapulisan kay Pastor Apollo Quiboloy ay bigo pa rin ang mga ito na mahanap ang pastor at ang pinaniniwalaang bunker sa Kingdom of Jesus Christ compound. Sa isang pahayag ni Attorney Torreon, nasa 8 meters na raw ang lalim ng hinukay ng kapulisan sa basement ng Jose Maria College. Nanindigan din si Torreon na iligal ang ginagawa ng kapulisan dahil ang anumang paghahanap na isinagawa sa ari-arian ng isang tao ay posible lamang kung ang korte ay naglabas ng isang valid search warrant. Pero sa kasong ito anya, makalipas ang 11 araw na wala pang pag-aresto ay nagsasagawa lang daw ang PNP ng intrusive search sa mga ari-arian na hindi naman nakarehistro sa pangalan ng akusado. Binigyang diin naman ng abogado ng KOJC na ang butas na hinukay umano ng mga kapulisan sa GMC basement ay isang malaking banta at panganib sa stability ng gusali. Ano sa tingin ninyo ang ginagawa ng pulisya sa KOJC na paghuhukay? Si Pastor Quiboloy pa rin ba kaya ang kanilang pinaghahanap?
Kung oo, mayroon kayang underground bunker sa dulo nito? Masusukol na kaya si Pastor Apollo Quiboloy? At kung hindi, ano bang kanilang ginagawa? I-comment ang inyong reaksyon at pag-usapan natin yan sa ating comment section. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, Showbizcaster. Maraming salamat po.